He's open. Out to Bong Ravena for the win! Patay Butiki! Alapag throws up a Hail Mary. Ah! Taulava with the shot.
March twenty-one, twenty oh three, laban ng Ginebra versus Talk 'N Text. Dikdikan ng laban.
Huddling in the middle of the court. This just might go! They nullified it.
Sa katunayan, natapos ang laro sa dalawang overtime kung saan nanalo ang Ginebra by one hundred twenty-two to one hundred seventeen final score. Isa ito sa mga larong hindi malilimutan ni na Eric Menk na kumamada ng forty-five points, eighteen rebounds at ni Jimmy Alapag na kumolekta ng forty points at eleven assists. Hindi ito memorable dahil sa maganda nilang naiambag, kundi lahat ng yan ay binira sa official P B A record book.
Alapag throws up a Hail Mary. Ah! Taulava with the shot. Count. Let's see if
Binawi rin ang panalo ng Ginebra at itinakda ang kanilang muling paghaharap na kinalaunan, pinanalunan ng Talk 'N Text. Bakit nga ba burado sa P B A record book ang larong ito? At bakit binawi ang panalo ng Ginebra? Balikan natin ang kwento ng isa sa pinaka-kontrobersyal na laro sa kasaysayan ng P B A. Ako si Benson de la Paz at ito ang Bolahan T V. March twenty-four, twenty oh three, bumungad sa mga basketball fan ang lathalang ito ng dyaryo kung saan nagprotesta ang Talk 'N Text laban sa anilay panalo na para dapat sa kanila. March twenty-six, twenty oh three, dininig ng P B A Commissioner's Office ang protesta ng Talk 'N Text at muling itinakda ang kanilang laban.
He's open. Out to Bong Ravena for the win! Patay Butiki!
Laman ng protesta ng Talk 'N Text ang buzzer beater na ito ni Asi Taulava. Makikita sa replay na ito na meron pang zero point one second na nalalabi sa orasan nang bitawan ni Asi ang bola.
Ah! Taulava with the shot. Count. Let's see if they'll count.
Subalit, noong mga panahong ito, wala pa ang tinatawag na endgame replay rule at tanging referee's decision ang nangingibabaw. Sa hatol ni crew chief referee noong game na yon na si Boy Cruz, hindi umabot sa oras ang tira. Ang hatol ni referee Boy Cruz ay tinawag ni Nooy P B A Commissioner Noli Eala na technical error dahil hindi nasunod ang tamang protocol sa pagdedesisyon sa mga katulad na pangyayari. Hmm, masasabi natin sa tagpong ito, the referee's decision is not always final.
Alapag throws up a Hail Mary.
Ayon kay Ginoong Eala, dapat ay unanimous decision among the three referees at dapat ay kinonsulta ang time operator para kuhain ang kanyang opinion.
They wave it off.
Ngunit lahat ng yan ay hindi nangyari.
It's waved off.
At dahil nga sa technical error, binawi ang naunang panalo ng Ginebra at binura lahat ng stats ng game na yon sa official record book ng P B A. Pero on the bright side, yan na ang naging start para magkaroon ng endgame replay rule.
It is not counted.
Sa kasalukuyan, bukod sa endgame replay rule, meron na ring replay para ituwid ang mali o hindi natawag ng referee katulad ng twenty-four shot clock violation.
So there is justice after our mechanism. It's the right
He's open. Out to Bong Ravena for the win! Patay Butiki! Alapag throws up a Hail Mary. Ah! Taulava with the shot!
Let's see if they'll count. Let's see if they'll count.
This just might count! Might go!
They nullified it.
It's a draw!
At yan mga kabola ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal na laro sa P B A. Kung nagustuhan nyo ang ganitong klase ng mga video, i-like, i-share at mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Bolahan T V, at sa aking Facebook page, Bolahan T V. Kung meron kayong istorya na nais yung talakayin, i-comment lang sa baba. Ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan T V.